Good morning mga kapapa, welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So mga kapapa, update ko lang kayo mga kapapa sa aking alagang forty-five days. Ayan o, ito. So ito mga kapapa, nasa four, twenty-four days na po ito. Ayan, malaki na, malaki na siya mga kapapa. Ayan o, dalawa po sila. Ayan. Hindi siya masyadong mabilis lumaki kasi kaya kulang sa <laughs> pagkain mga kapapa. Pero at least buhay na buhay, buhay rin sila. Ayan o.
Hindi ka na magamit, ha?
Ayan o. Ayan, kita ko lang sa inyo mga kapapa. Ayan o.
Hindi ako, ma.
Maganda yan mga kapapa kasi mga kapapa, ano, ah, nawa na mo na yan.
Tigon lang yan si Jira, ma.
Ito lang ang linilibangan ko mga kapapa na alagaan.
Kan si Jira. Nalantaw siya pa sa ngilot ko pa, ha? Pa, ha?
Hindi siya masyadong lumaki mga kapapa kasi kulang sa pagkain.
Kulang sa pagkain.
<laughs> Kulang sa pagkain mga kapapa.
Mga nang dugay-dugay mo pakaon, kulang pa sa pagkain.
Agay, ang iti.
Kuhaan na nagpapa.
Nagugta si Missus guys kasi <laughs> napakalaki ng kanilang eighty-one. Ang eighty-one nila pin nagpakalaki mga kapapa. Yun o. Yun sila. Yan. Kung tinutok-tok sila mga kapapa, lumalapit sila sa akin. Ah. So, yan lang po kung update natin mga kapapa. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.